Ito na mga tropa, nauwa ni Mata. Isang trophy. First place. Yan, sa Central. Oh, first place din siya sa Central. Ayan, first place din sa Central, oh. Sa Agdangan, tapos sa Unisan, first place din siya. Central din sa Santa Rosa, Laguna, first place. Oh, second place. Oh, ito sa Saibet, wala pa yung certificate niya na second overall. Ayan, trophy na uwa niya. Ayan, makapal na to. Hmm. Kapal, oh. Naipon na si Mata, nandun sa loob. Tara, silipin natin siya. Ito na mga tropa, ito yung ibon na yan na kumuha ng trophy. Tapos mga certificate ng ibon. Siya. Kaso nilalaro pa natin, mga tropa. Yan. Ito yung tatay niyan, si Kidlat, nakalabas na sa cage. Ito ang tatay niyan. Hiniram yan ngayon. Binalik na sa atin. Dito yan. Lumusot. Yan. Tapos ito. Pares niyan. Yan. Bibreed tayo para sa norte. Yan. Kompleto pa rin tayo sa Atimonan. Nagbitaw tayo nung linggo. Yan. Kompleto pa rin silang lima. Yan no. Hindi tayo nakapag-video kahapon. Kasi ginawa tayo yan. Ang ganda ng abang ano natin. May upuan no. Oh. May upuan na tayo. Kaya hindi tayo nakapag-video nung linggo. Yan. Sana tuloy, sana tuloy-tuloy yan. Dahil second lap nila sa F R sa Sabado, kasi yung last lap nila sasabay na rin itong Sabado mga tropa. Ano, kuha tayo ng norte. Ito may itlog na rin to. Nalaban natin. Ito si Putol. Kita niyo yan, Putol. Ito rin, marami rin itong hinakot na certificate. Mga tropa, dami rin kinamig na pera to. Na-disgrasya lang to dito sa loop natin. Sumabit dun. Oh. Ay, may itlog na rin siya. Pawala natin to mga tropa. Ayan oh. Isa lang pa niyan. Mga tropa. Yun oh. Na, dito ko na tatapos ito mga tropa. Ina-update natin sa ibon natin.